Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama, Diyos, Ama na aming, kami po, nagpapasalamat po kami sa lahat ng biyayang pinagkaloob niyo sa amin ngayon. Bendisyonan niyo po sana ang may birthday ngayon, si Ate Priscilla. Bigyan niyo po sana ng lakas, katalinuhan, at lakas ng loob. Sana lagi niyo po siyang big- palakasin yung ang loob niya at maka, makatulong pa sa kanyang pamilya. Gabayan niyo po sana siya palagi, Lord. Ilayo niyo po sana sa lahat ng kapahamakan at naway maging um, mab, ah, ma, naway bigyan niyo po po sana ng ano ng mag- maginhawang buhay. Ganon din sa pamilya niya, Lord. Kayo na po ang bahala sa kanya, sa pamilya niya, sa amin dito na nandito ngayon. Gabayan niyo po kami. At sa sa mga sa mga nasa lansangan, Lord, kayo na po, kayo na rin po ang bahala, Lord. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. You know, Father, Son, nanginginig ako. <laughs>